Ika-24 ng Hunyo, taong 1859. Ipinanganak si Doña Marcela Mariño de Agoncillo, isang Pilipina na namuno sa pagtatahi ng pinakaunang bandila ng bansa, dahilan upang siya'y kilalanin bilang ang ina ng watawat ng Pilipinas. Siya ay tanyag sa Batangas dahil sa kanyang ganda at angking galing sa iba't ibang larangan, at ito ang mga dahilan upang kanyang makilala ang mapapangasawang si Don Felipe Agoncillo, ang itinuturing na kauna-unahang Pilipinong diplomatiko. Sinuportahan ni Marcela ang mga prinsipyo ng kanyang asawa sa kabila ng hindi makatarungang pag-akusa ng mga otoridad dito, dahilan upang boluntaryo sila magpatapon sa Hong Kong kung saan sila'y nagkita ni General Emilio Aguinaldo na ipinatapon sa parehong lugar dahil sa kasunduan ng Biak na Bato. Dito'y inatasan si Marcela na magtahi ng isang watawat na magiging simbolo ng mga mithiin ng Pilipino kasabay ng pagplano ni Aguinaldo na bumalik sa Pilipinas. Sinamahan si Marcela nina Lorenza, ang kanyang anak, at si Delfina Herbosa Natividad, pamangkin ni Jose Rizal, upang itahi ang bandila na kanilang tinapos sa loob ng 5 araw at ginamit ni Aguinaldo upang ideklara ang kalayaan ng bansa. Bumalik siya kasama ang kanyang pamilya sa Pilipinas pagkatapos nito at pinagsikapan na indahin ang magdadaang pananakop ng mga Amerikano at Hapones hanggang sa kamatayan ni Marcela sa edad na 86, isang taon matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig.